Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Jom Ulip. Shout out po si Jan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, kailan daw po pwedeng turuan kumain ng booster feeds at saka uminom ng foster milk ang mga alagang biik? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapakain po ng mga booster feeds at saka patikim po natin mga foster milk po sa ating mga alagang biik po mga kaibigan. Kapag ang ating inahing baboy po mga kaibigan ay matagal po at hindi po nagpapadede sa kanyang mga biik, atin po itong ginagamitan ng foster milk. Ang foster milk natin ginagamit po sa mga biik na iyan, kadalasan po ay yung pork o milk po mga kaibigan. So ito po ating ginagamit po sa mga biik na hindi po siya nakadede doon po sa kanilang mga inahing baboy. Kasi minsan, mayroon talaga po mga inahing baboy po na matagal po magpapadede sa kanilang mga biik. Lalo-lalo na kapag yung mga dumalagang baboy pa lang na medyo naninibago pa lang sa kanilang mga biik po mga kaibigan. So merong iba pong inahing baboy na kanilang pong sinasakmal yung mga biik, kanilang pong kinakagat yung mga biik, kaya matagal po nating mapapadede sa kanilang mga inahing baboy. Kaya po sa mga panahon na iyan, tayo po ay nagbigay ng milk supplement na pork o milk no po sa mga alagang biik para po sa po makainom ng gatas po mga kaibigan. Pero naman po kapag yung inahing baboy nyo po ay mabait naman, sila po ay nagpapadede sa mga biik pagkatapos manganak o kaya po habang nanganganak nagpapadede po sa kanilang mga biik, huwag na po kayo magbigay ng foster milk. Hindi kasi po maganda na kayo po nagbigay ng foster milk at saka sila po dumididi po sa kanilang mga inahing baboy. Kapag maghalo yung mixture ng dalawang gatas na yan mga kaibigan, mayroon po yung masamang epekto sa tiyan ng mga biik. Kaya po kapag nagpapadede yung inahing baboy, huwag na po kayo magbigay ng foster milk. Ang foster milk lang po mga kaibigan ay recommended lang po yan doon po sa mga inahing baboy po na hindi po nagpapadede at saka sa mga inahing baboy po na matagal po nagpapadede o kaya yung mga inahing baboy po na namatay po mga kaibigan. Diyan lang po advisable yung pork o milk. Pero kapag nagpapadede po yung kanyang inahing baboy, wag na wag na po kayo magbigay ng pork o milk po mga kaibigan. Dito naman po tayo sa booster feeds. So sa kung ilang araw po tayo pwedeng magsimula magpapakain ng booster feeds sa ating mga alagang biik. Mas maganda po mga kaibigan, as early as possible, as early as 5 days, pwede na po tayong mapapakain ng booster feeds sa ating mga alagang biik. Para po mas maaga po nilang maamoy, malasahan yung lasa ng booster feeds. So marami po pamamaraan kung paano po natin ipapatikim una yung booster feeds sa mga biik.
So pwede po tayong magbasa ng booster feeds at saka ating pong ilatag doon po sa didi ng mga inahing baboy. Nang sa ganon, habang dumidede yung mga biik, ay kanila pong naalasahan at saka naaamoy yung booster feeds mula po sa dede ng mga inahing baboy po, mga kaibigan. So isang paraan din ang aking pong ginagawa dito ay doon po ako mismo nagligay ng mga booster feeds kung saan po sila palaging humihiga. Kasi po yung area na yan, kapag tapos na pong dumidede yung mga biik, doon po sila humihiga. So bago sila humihiga, kanila pong inaamoy, kanila pong kinakain yung mga booster feeds na aking pong inilagay doon po sa area kung saan sila palaging humihiga po, mga kaibigan. Pero kapag unang lagay pa lang natin, huwag muna nating damihan kasi po kanila po yung paglalaruan, hihigaan lang po yan. So ang dapat natin gawin, paunti-unti nating lagyan hanggang mauubos po nila. So maraming paraan po, mga kaibigan, yung papa-introduce ng booster feeds. Basta ang importante, as early as 5 days, dapat nyo nang turuang kumain ng booster feeds ang mga alagang biik nyo po, mga kaibigan. So yan ating vlog ngayon. Asa naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung kailan pwede natin patikimin ng booster feeds at mga alagang biik po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!